Naranasan mo na bang ganap kang isnabin ng babaeng gusto mo? Nagte-text ka, naghihintay ng reply niya, pero ang nakukuha mo lang ay katahimikan. Nakikita mo siyang online, nagpo-post siya, pero hindi siya nagre-reply sa iyo. Nakakaramdam ka ng sobrang sama, di ba? Nagsisimula kang magtanong sa sarili mo, may mali ba akong nagawa? Masyado ba akong naging atat? Nagsisimula ka pang balikan sa isip mo ang bawat pag-uusap. Pero narito ako para sabihin sa iyo, tama na. Ang pag-isnab niya sa iyo ay hindi tungkol sa iyo. Ito ay tungkol sa kanya. At alam mo kung ano? Gagamitin natin ang sitwasyong ito para sa iyong kapakinabangan. Sa video na ito, susuriin natin ang Stoic na paraan ng pagbawi ng iyong kapangyarihan. Sa huli, malalaman mo ng eksakto kung paano baligtarin ang sitwasyon kapag inisnab ka niya at lumabas na mas malakas kaysa dati. Narito ang mahirap na katotohanan. Sinusubukan ka ng mga babae. Sinusubukan ka nila sa pamamagitan ng pag-isnab sa iyo, sa pamamagitan ng pagtingin kung paano ka magre-react kapag nanahimik sila. Hindi ito aksidente. Kung magre-react ka ng emosyonal, panalo sila. Kung mananatili kang kalmado, kumpiyansa, at hindi nagugulat, ikaw ang panalo. Ngayon, ipapakita ko sa iyo kung paano kontrolin ang sitwasyon kapag inisnab ka ng isang babae, hindi sa pamamagitan ng paglalaro, kundi sa pamamagitan ng pagiging pinakahindi matitinag at may kakayahang kontrolin ang sarili mong bersyon. Isipin mo ito bilang ang sukdulang gabay sa pagharap sa pagtanggi tulad ng isang Stoic na hari. Tara na't sumisid. Bakit ka niya iniisnab at bakit hindi ito mahalaga? Linawin natin ang isang bagay. Kapag nagpasya ang isang babae na isnabin ka, madalas itong parang direktang pag-atake sa iyong kumpiyansa sa kung sino ka. Nagsisimula kang kwestiyonin ang bawat galaw, inuulit sa isip ang bawat mensahe, iniisip, ano ba ang mali kong nagawa? Ngunit narito ang nakakagulat. Kadalasan ay hindi ito tungkol sa iyo. Sa mundo ng modernong pagde-date, may mga patong-patong na laro sa isip, mga nakatagong agenda, at banayad na dinamika ng kapangyarihan na nangyayari. Ang mga tao, lalo na sa pagde-date, ay patuloy na naghahanap ng balidasyon, ng kontrol sa emosyon ng ibang tao.
Siguro sinusubukan niyang tingnan kung gaano ka kainteresado sa pamamagitan ng pag-isnab sa iyo. Siguro sinusubukan niya kung gaano ka niya kayang itulak para makita kung paano ka magre-react. Siguro abala talaga siya, abala sa trabaho, kaibigan, o sarili niyang buhay. O marahil ay hindi lang siya gaanong interesado sa iyo gaya ng iniisip mo. Ngunit narito ang nakakapagpabago ng laro na katotohanan. Wala sa mga rason na ito ang talagang mahalaga. Ang mahalaga, ang talagang mahalaga, ay kung paano mo pipiliing tumugon sa kanyang katahimikan. Kung nakaupo ka lang at naghihintay, sinisilip ang iyong telepono bawat 5 minuto, nagtataka kung bakit hindi pa siya nagre-reply, ibinibigay mo sa kanya ang lahat ng kapangyarihan. Ibinibigay mo sa kanya ang kontrol sa iyong emosyon, sa iyong araw, sa iyong pagpapahalaga sa sarili. At iyon mismo ang ayaw mong gawin. Dito nagiging lihim mong sandata ang Stoicism dahil itinuturo sa atin ng pilosopiyang Stoic ang isang kritikal na aralin. Hindi natin kontrolado ang ginagawa ng iba, ngunit palagi nating, nang walang pagbubukod, kontrolado kung paano tayo magre-react dito. Kapag inisnab ka niya, huwag kang mahulog sa bitag ng pag-iisip ng sobra. Huwag kang masira sa pagdududa sa sarili. Sa halip, kilalanin na ang kanyang mga aksyon ay lampas sa iyong kontrol at tumuon sa isang bagay na mayroon kang ganap na kapangyarihan: ang iyong tugon. Kontrolin kung ano ang kaya mong kontrolin. Kaya ano ang gagawin mo kapag inisnab ka ng isang babae? Una, intindihin ito. Sa Stoicism, may malinaw na pagkakaiba sa pagitan ng mga bagay na kaya mong kontrolin at mga bagay na hindi mo kayang kontrolin. Hindi mo kayang kontrolin kung magre-reply siya. Pero kaya mong kontrolin kung paano ka magre-reply. Kapag inisnab ka niya, huwag mong habulin. Sa halip, walang gawin. Tama iyon, wala. Hindi ito tungkol sa pag-isnab sa kanya dahil sa galit. Ito ay tungkol sa pag-unawa na hindi ka natitinag sa kanyang kawalan ng tugon. Sa pamamagitan ng paggawa ng wala, binabawi mo ang kapangyarihan. Ipinapakita mo na ang kanyang pag-uugali ay hindi nakakaapekto sa iyong kalooban, sa iyong mga aksyon, o sa iyong kumpiyansa. Kapag nanahimik siya, parang nawalan ka ng kontrol. Ngunit dito nagsisimula ang iyong kapangyarihang Stoic. Kaya mong kontrolin ang iyong emosyonal na tugon na siyang tanging mahalaga.
Maraming lalaki ang makakaramdam ng desperasyon sa sitwasyong ito at magdo-double text o mas masahol pa, magpapadala ng galit na mensahe na nagtatanong kung bakit hindi siya nagre-reply. Ito ang kabaligtaran ng itinuturo sa atin ng Stoicism. Ang Stoicism ay tungkol sa pagpapanatili ng iyong pagiging kalmado at lakas, anuman ang mangyari. Ito ay tungkol sa paghawak sa iyong dignidad, pagpapakita sa kanya na hindi mo kailangan ang kanyang balidasyon. Kapag ipinakita mo sa kanya na hindi ka apektado, magtataka siya kung bakit. Sisimulan ka niyang makita bilang iba sa iba. Halimbawa, nagte-text kayo, bigla ka na lang niyang ginghost. Natutukso kang magpadala ng isa pang text para mag-follow up, para magtanong kung ano ang nangyayari. Huwag. Hayaan mong makita niya na hindi ka apektado. Kung gusto ka niyang isnabin, ayos lang. May sarili kang buhay. Kapag hindi ka tumugon sa kanyang katahimikan ng may higit na pangangailangan, ipinapakita mo sa kanya na iba ka. Ipinapakita mo sa kanya na ikaw ay isang lalaking may kontrol sa kanyang emosyon. Isipin ang isang sitwasyon kung saan ka ginghost pagkatapos ng isang kamangha-manghang pag-uusap o date at bigla wala na. Karamihan sa mga lalaki ay magpapanik, iniisip, ano ang mali kong nagawa? O susubukang bawiin siya sa pamamagitan ng pagpapadala ng isa pang mensahe, sinusubukang bawiin ang kanyang atensyon. Ngunit paano kung sa halip ay wala kang ginawa? Paano kung sa halip na habulin siya, tumuon ka sa iyong sarili, nagpunta sa gym, nagtrabaho sa iyong mga layunin, at binalewala ang kanyang katahimikan? Hindi lang ito magpapabaliw sa kanya sa pagtataka, kundi magtatayo rin ito ng iyong kumpiyansa sa sarili. Sa pamamagitan ng paggawa ng wala, binabawi mo talaga ang lahat ng kapangyarihan. At kung hindi siya mag-reach back out, ano ngayon? Nakapag-move on ka na at napabuti ang sarili mo sa proseso. Ibalik ang focus sa iyo. Narito ang iyong unang praktikal na hakbang. At isa ito sa pinakamahalagang bagay na magagawa mo. Sa halip na magpatuloy sa pag-iisip tungkol sa kanyang katahimikan, ibaling ang bawat onsa ng atensyon at enerhiya na iyon pabalik sa iyo. Ang pag-isnab niya sa iyo ay hindi dahilan para mabalisa. Isa itong pagkakataon, isang gintong oportunidad upang gumawa ng mga pagpapabuti sa iyong sariling buhay, upang umangat sa mga paraang talagang mahalaga.
Ito ang oras para mamuhunan sa iyong sarili, para palakasin ang iyong isip, katawan, at mga layunin. Kaya, ano ang aktuwal na hitsura nito? Mag-gym, seryosohin ang iyong fitness. Trabahuhin ang mga personal o propesyonal na layunin na ipinagpapaliban mo. Maging ito man ay pagiging bihasa sa isang bagong kasanayan o paglulunsad ng isang proyekto na kinagigiliwan mo. Sumisid sa iyong mga libangan, ang mga bagay na nagpapaliyab sa iyo sa loob. Palibutan ang iyong sarili ng mga taong nagpapalakas sa iyo at nagpapahalaga sa iyo kung sino ka. Habang mas namumuhunan ka sa iyong paglago, mas magsisimula kang makita na ang pag-isnab niya sa iyo ay walang saysay sa malaking kalagayan ng mga bagay. Sa katunayan, habang mas ginagawa mong numero uno ang iyong sarili, mas nagiging kaakit-akit ka. Hindi lang sa kanya, kundi sa sino man. Tandaan, ang mga babae ay hindi naakit sa mga lalaking humahabol sa kanila ng desperado. Sila ay naakit sa mga lalaking nakatutok sa kanilang sariling misyon, kanilang sariling layunin, kanilang sariling landas. Isipin ang isang pagkakataon sa iyong buhay kung saan ganap kang abala sa pagtupad ng iyong mga layunin. Marahil ay regular kang nag-gym, nakikita ang tunay na pag-unlad sa iyong fitness journey. O marahil ay lubog ka sa pagtatayo ng isang negosyo, nagtatrabaho ng mahabang oras, nagsasakripisyo, at nakikita ang iyong mga pangarap na nagsisimulang magkatotoo. Marahil ay natututo ka ng isang bagong kasanayan, bumubuti araw-araw. Sa mga sandaling ito, ang pagte-text pabalik-balik sa isang tao, paghihintay ng mga reply, ay wala man lang sa iyong isip dahil napakatutok mo sa pagiging pinakamahusay na bersyon ng iyong sarili. Iyan ang enerhiya, iyan ang pag-iisip na kailangan mong dalhin sa bawat relasyon at interaksyon. Kapag inuuna mo ang iyong sarili, ang iyong mga layunin, at ang iyong kaligayahan, nararamdaman ito ng mga tao. At alam mo kung ano? Natural silang maaakit sa iyo, kasama na siya. Magtataka siya kung ano ang nagbago, kung bakit hindi ka nagre-react, kung bakit ka biglang mas naging kaakit-akit. At lahat ng ito ay nangyayari dahil ginawa mo ang iyong sarili ang focus. Dalawa, gamitin ang reverse psychology. Reverse psychology. Malamang narinig mo na ito sa mundo ng pagde-date, at bagamat madalas itong mali ang paggamit, maaari itong maging napakalakas kapag inilapat ng tama.
Kapag inisnab ka niya, huwag kang humabol. Balewalain mo rin siya. Ngunit narito ang kakaiba. Balewalain siya sa paraang nagpapakita na hindi ka apektado, hindi bitter. Hindi ito tungkol sa paglalaro. Ito ay tungkol sa pagpapakita ng lakas. Sa sandaling huminto ka sa paghahanap ng kanyang balidasyon, sa sandaling ipakita mo na ang kanyang katahimikan ay walang kapangyarihan sa iyo, magsisimula siyang magtaka kung bakit. Ito ang susi. Kapag huminto ka sa pagbibigay sa kanya ng atensyon na inaasahan niya, inililipat mo ang buong dinamika. Ibinabalik ka nito sa driver's seat, hindi sa pamamagitan ng pagiging mapanlinlang, kundi sa pamamagitan ng pagpapakita na hindi ka kontrolado ng iyong emosyon o ng kanyang mga aksyon. Tandaan, hindi ito tungkol sa kung sino ang unang nag-text. Ito ay tungkol sa kung sino ang nagpapanatili ng kontrol. Isipin ito. Nag-text ka sa kanya ng ilang beses at hindi siya sumasagot. Natutukso kang magpadala ng isa pang text o mas masahol pa, tanungin siya kung bakit ka niya iniisnab. Huwag. Sa halip na mag-double text o maging emosyonal, walang gawin, hayaan na lang. Ipagpatuloy ang iyong buhay nang hindi nagbibigay ng anumang enerhiya sa kanya. Mag-post ng mga larawan mo na kasama ang mga kaibigan, nag-gym, o nagtatrabaho sa iyong mga layunin, ngunit huwag kang makipag-ugnayan sa kanya. Sa lalong madaling panahon, magsisimula siyang magtaka. Bakit hindi siya humahabol sa akin? Nawala ko ba siya? May kausap ba siyang iba? Nakapag-move on na ba siya? At kapag nakipag-ugnayan siya sa iyo, at mangyayari ito kalaunan, sumagot ng kalmado at ng walang gaanong emosyonal na pamumuhunan. Huwag banggitin ang kanyang katahimikan. Huwag tanungin kung bakit ka niya inisnab. Tumugon lamang na parang walang nangyari. Naibalik mo na ngayon ang dinamika ng kapangyarihan ng ganap sa iyong pabor nang hindi man lang kumikilos. Hindi ka nag-react sa kanyang pain at iyon ang nagpapalabas sa iyo na kumpiyansa, malakas at pinakamahalaga, may kontrol sa emosyon. Iyan ang kapangyarihan ng reverse psychology. Tatlo, manatiling kalmado at hindi apektado. Isa sa pinakamalaking pagkakamali ng mga lalaki kapag inisnab sila ng isang babae ay ang mawala sa kanilang composure. Nagsisimula silang makaramdam ng pagkabalisa, pagkabigo, o kahit galit. At hayaan mong sabihin ko sa iyo, ito mismo ang gusto mong iwasan. Kapag nawalan ka ng pagtitimpi, ibinibigay mo ang lahat ng kapangyarihan sa kanya.
Ramdam niya ang iyong emosyonal na kawalan ng stabilidad at nagbibigay ito sa kanya ng kontrol. Ang tugon ng Stoic sa sitwasyong ito ay napakalinaw. Manatiling kalmado, manatiling disente, at huwag hayaang may makapagpatinag sa iyo. Ano man ang kanyang ginagawa, ang iyong pag-iisip ay kailangang maging isang taong nakabaon, nakasentro, at emosyonal na hindi matitinag. Hindi ito tungkol sa pagpapanggap na hindi ka nagmamalasakit. Ito ay tungkol sa tunay na hindi pagpapahintulot sa kanyang mga aksyon na idikta ang iyong emosyonal na estado. Kapag kaya mong mastery ng antas na ito ng kontrol sa emosyon, mapapansin mo na hindi lang mas mabuti ang pakiramdam mo, kundi magiging mas kaakit-akit ka rin. Ang mga tao, lalo na ang mga babae, ay natural na naakit sa mga nagpapakita ng kalmadong kumpiyansa na hindi madaling matitinag ng maliliit na abala na ibinabato ng buhay sa kanila. Sa katagalan, ang pagiging kalmado ay nagpapakita ng kapangyarihan at ang kapangyarihan ay hindi mapigilan. Sa susunod na isnabin ka niya, labanan ang pagnanais na mag-react ng emosyonal o padalos-dalos. Sa halip, huminga ng malalim, humakbang paatras, at paalalahanan ang iyong sarili nito. Ang kanyang mga aksyon ay hindi tumutukoy sa iyong halaga o pagkatao. Ikaw ang nagpapasya kung paano ka makakaramdam, hindi siya. Sa halip na ma-stress o balikan ang bawat pag-uusap sa iyong isip, pumili ng isang aktibidad na nagpapalakas ng iyong pakiramdam ng pagiging kalmado. Mag-jogging ng mahaba upang ilabas ang anumang naiipong pagkabigo. Magpatugtog ng musika na nagpaparamdam sa iyo na hindi ka mapipigilan. Sumisid sa isang proyekto na matagal nang humihingi ng iyong atensyon at hayaan ang iyong sarili sa produktibong trabaho. Ang nangyayari dito ay kinokontrol mo ang sitwasyon sa pamamagitan ng paglilipat ng focus palayo sa kanya at pabalik sa iyong sarili. At sa paggawa nito, pinapanatili mo ang iyong emosyonal na kapangyarihan. Ipinapakita mo sa kanya na hindi ka nasa awa ng kanyang mga tugon. At higit sa lahat, pinapatibay mo sa iyong sarili na ikaw ang may kontrol sa iyong sariling emosyonal na karanasan.
Ang ganoong uri ng kontrol ay kaakit-akit. At kapag nakita niya na hindi ka apektado ng kanyang pag-isnab sa iyo, magsisimula siyang magtanong kung bakit wala siyang epekto na inaasahan niya sa iyo. Doon magbabago ang kapangyarihan. Ikaapat, bumitiw sa resulta. Narito ang sukdulang hakbang ng Stoic. Bumitiw sa resulta. Sumagot man siya o hindi, gusto ka man niya o hindi, mananatiling buo ang iyong kapayapaan. Ito ang tunay na kapangyarihan. Kapag huminto ka sa pagmamalasakit sa resulta, pinalalaya mo ang iyong sarili mula sa emosyonal na roller coaster ng pagde-date. Ang pagbitiw ay hindi nangangahulugang hindi mo siya pinahahalagahan. Nangangahulugan ito na mas pinahahalagahan mo ang iyong sariling kapakanan kaysa sa kung bigyan ka man niya ng atensyon o hindi. Ang pagbabago sa pag-iisip na ito ay mahalaga kung gusto mong bawiin ang kontrol sa anumang relasyon. Kapag bumitiw ka, humihinto ka sa paglalagay ng iyong kaligayahan at pagpapahalaga sa sarili sa kamay ng iba. Binabawi mo ang pagmamay-ari ng iyong mga emosyon at ng iyong buhay. Ang totoo, kapag bumitiw ka, hindi ka na mag-aalala sa iniisip niya, sa ginagawa niya, o kung bakit hindi siya sumasagot. Nagiging kalmado, kolektado, at may kontrol ka sa iyong sarili. Ang mga babae, o sino man, ay naakit sa mga taong hindi desperadong naghahanap ng balidasyon. Ang pagbitiw sa resulta ay nagpapakita na nirerespeto mo ang iyong sarili upang lumayo sa anumang sitwasyon na hindi nakakatulong sa iyo. Humihinto ka sa pakiramdam ng pagiging needy o balisa, at sa paggawa nito, nagiging isang tao ka na nirerespeto niya at mas malamang na habulin. Isipin ang isang sitwasyon kung saan labis kang nakakabit sa resulta, maging ito man ay isang job interview, isang date o isang text. Habang mas nag-aalala ka kung paano magiging ang mga bagay, mas naging balisa ka. Ang iyong isip ay lalabas sa kontrol, inuulit ang mga senaryo, at iniisip ang pinakamasamang posibleng kalalabasan. Ngayon isipin na binitiwan mo ang lahat ng ingay na iyon. Isipin mo ang iyong sarili na ayos lang sa anumang resulta. Alam mong anuman ang mangyari, magiging ayos ka. Ito ang esensya ng Stoic na pagbitiw. Ito ay tungkol sa pagtanggap sa pag-iisip na anuman ang mangyari ay dapat mangyari. At ang iyong kapayapaan ay hindi nakasalalay sa mga aksyon o opinyon ng iba.
Kapag talagang kaya mong bumitiw sa kung sumagot man siya o hindi, magiging malaya ka. Hindi mo na kailangan humabol, maghanap, o balidahin ang iyong sarili sa pamamagitan ng kanyang mga aksyon. At kapag malaya ka, nagiging hindi kapani-paniwalang kaakit-akit ka. Ang kalayaan mula sa resulta ay nagpapakita ng kumpiyansa, at ang kumpiyansa ang umaakit sa mga tao. Ito ay tungkol sa pagpapakita sa mundo at sa iyong sarili na ang iyong kaligayahan ay hindi nakasalalay sa panlabas na balidasyon, kundi sa panloob na stabilidad at kontrol. Narito ang buod. Kapag inisnab ka ng isang babae, karamihan sa mga lalaki ay nagpapanik. Naghahabol sila. Nag-iisip sila ng sobra. Nawawalan sila ng kontrol. Ngunit hindi ikaw, hindi na pagkatapos ng araw na ito. Mayroon ka na ngayong mga kasangkapan, ang pag-iisip at ang kaalaman upang baligtarin ang sitwasyon kapag inisnab ka niya. Iyan ang iyong pagkakataon upang ipakita na iba ka, na hindi ka natitinag, hindi ka nagre-react, kinokontrol mo, kalmado ka, kumpiyansa, at may kontrol sa iyong mga emosyon. At alam mo kung ano, ginagawa ka nitong hindi lang mas kaakit-akit, kundi mas makapangyarihan sa bawat aspeto ng iyong buhay. Isipin mo, ilang lalaki ang kilala mo na hinahayaan ang kanilang emosyon na kontrolin sila? Ilan sa kanila ang nawawala sa kontrol sa sandaling isnabin sila? Hindi ka magiging ganoong lalaki. Ikaw ang magiging lalaking nananatiling disente na nakatuon sa kanyang sarili at na bumibitiw sa pangangailangan para sa balidasyon. Hindi lang ito tungkol sa pagharap sa isang babae na inisnab ka. Ito ay tungkol sa pagmamaster sa iyong buhay. Kapag namaster mo ang iyong mga emosyon, hindi ka na alipin ng mga opinyon, aksyon o desisyon ng iba. Malaya ka. At ang kalayaan na iyon, ito ay kaakit-akit. Napapansin ito ng mga babae. Nirerespeto ito ng mga tao. Pinakamahalaga, nararamdaman mo ito. Mula sa sandaling ito, huwag lang maglaro ng dating game, masterin mo ito. Maging ang lalaking may kontrol, palagi. Kung nag-ugat sa iyo ang mensaheng ito, oras na para gawin ang susunod na hakbang. Huwag lang lumayo sa video na ito at kalimutan ang lahat ng natutunan mo. Kumilos ka ngayon.
I-hit ang subscribe button at sumali sa isang komunidad ng mga lalaki na nakatuon sa pagmamaster ng kanilang emosyon, kanilang mga relasyon at kanilang buhay. Huwag maghintay sa susunod na pagkakataong isnabin ka niya para simulan ang pagpapabuti ng iyong sarili. Magsimula ngayon. Magsimula ngayon. Hindi lang ito tungkol sa payo sa pagde-date. Ito ay tungkol sa pagiging ang lalaki na nararapat mong maging. Ang lalaking hindi nagre-react, kundi kumokontrol.